Ito yung albaik na pinipilahan nila. Pinipilahan hanggang madaling araw. <laughs> Ganito yung mga pambansa, pambansang pagkain yata ito ng mga mga ibang lahi Arabo. Normal lang naman yung lasa din nito. Pero masarap siya, parang masarap pa sa Jollibee. Maanghang.
Hmm, pinagpalit mo na yung Jollibee. <laughs>
Pinagpalit ko na yung Jollibee dito. Hindi mabinta yung Jollibee dito sa ano, sa sa Saudi. Ang mga Pinoy titingin niya. <laughs> may, may mga Pinoy na ano. Ito lang naman yung ano. Yan. Juicy. Mm, juicy. Mm.
Tender juicy.
Mukbang. Yung masarap dito kasi meron silang ano, yung sauce niya. Ano daw?
Nangingi ng barya yan. Yung one riyal, open here.
Ito yung mga nakapaloob dito. Yung isang set, merong one, two, may breast, may may wings, saka may may legs, saka yung ano, pitso. Pitso ba? <laughs> Basta isang tinapay, isang tinapay na buns, at saka may french fries. Saka ito yung ano, meron silang sauce, sauce, <laughs> sauce, sauce.
Sauce, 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 sauce.
Bahala, shout out dyan sa mga ano, sa mga Tagalog na ang lakas, mang, ang lakas makapagkoreksyon ba?
Ba. <laughs>
Kayo punta doon sa Mindanao, di nga kami. Kami nag-a-adjust. Pag kami pupunta ng Manila, kami pa rin nag-a-adjust. Ano ba?
Bash ka dyan.
<laughs> Bash nyo. Tsaka ito yung ano, yung <laughs> tissue. Sauce daw, sauce. Sauce yung sauce.
Ay, sauce!
<laughs>
<laughs>
Ay, sauce! Yeah.
Ay, sauce!
Hmm. Yung mga Tagalog, pag yung, hindi naman lahat, pero yung mga Tagalog na iba, pag makakita ng makakita ng Badoy Mamorma, sabihin, Bisaya Mamorma.
Bash, bash ka niyan.
Kami na naman. <laughs> Pag matigas yung pronunciation, Bisaya. <laughs> Dati kakain ako nito, dalawa, tatlo lang naubos kong ganun. Kasi paano, malaki, malaki kaya yung ano, malaki yung ano nila, oh,
Chicken breast.
chicken breast. Tsaka isang, dalawa lang naubos na nito. Nung tumagal ako sa Saudi, halos maubos ko na lahat eh. Kasama pa tong tinapay na to.
Tsaka merong ano, Pepsi. May logo na, ito yung logo ng Albaik dito.
Dito, sikat ang Pepsi.
Sikat dito yan.
Sa atin, wala. Oh.
Walang, o nga pala, wala, dito, dito, walang kanin. Ito lang, ito lang, ito lang tinapay at saka french fries. Hindi naman french fries, patatas. Daming views to.
Live ba yan? Live yan? Ayan, dapat habang kumakain ka, i-ano mo yan, eh, ay habang, yan, sa part na kumakain ka, dapat i-fast forward mo yan, habang hanggang sa maubos.
Hindi.
Hindi ba?
Sa Facebook ko yan. Facebook ko i-post.
Ah.
Uy, pun- kung nandito kayo sa Jeddah, punta kayo sa Almamal, maraming sale.
Pwede mag-shout out? Shout.
Shout out daw siya.
Shout out sa mga taga Dangcagan, Bukidnon. Hello. From from Jeddah, Saudi Arabia.
From Baby Love.
Kamusta mo diya from my from my baby love to my baby love. Si si Mayet my love. <laughs>
Shout out daw siya kay Mayit. Kay Mayit, my love niya.
Tulog na yan eh.
Ginaganito lang yan eh kasi. Ginaganyan. Di ko nga alam kasi nakita ko one time, kahit naman saan, pinipilahan nila hanggang madaling araw to yung Albaik na to. Kahit saan, kahit saan branch. Branch, branch.
Hmm.
Lalagay. Dito ba to?
Hmm. Baka nilalagyan ko lang ano yung balat. Saka french fries. Napalaman ko.
Subuan ko kayo ha, subuan ko kayo. Ah, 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 ah. <laughs> Ah, ah. Ah, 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 ah. <laughs> Bata, bata, ah, ah. <laughs> Alam niyo yung laman nito, masarap yung balat. Oh. Oh. Ang ginagawa ko, inahalo ko to. Itong garlic sauce nila, yung garlic sauce. Tsaka,
Shout out kay sa mga taga U A E.
sino yun?
Yung <laughs> yung nasa Dubai. <laughs> Hindi na alam. <laughs> Hindi mo kilala yun?
Kilala ko.
Ayaw mo isama yun?
Alam mo siya? Logo ng Albaik.
Ayan, yan, yan. Hindi kita.
Parang di na makita. Ah, yan. Yan. Tapos isusauce. Sauce, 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 sauce. Ah. Maanghang na siya. Ito talaga yung nagpapasarap sa albaik. Yung maanghang. Kasi yung, yung sauce nila talagang uh, kapit na kapit sa ano, lahat. Hindi yung isang portion lang yung sauce, lahat. Ito lang naman yung masarap, yung maanghang. Pero yung pero yung normal hindi naman.
Nano,
Ito lagi, simula nang dumating ako sa Saudi, ito lagi in-order ko yung hot and spicy.
na, nanonood sa laman.
Nunuot sa laman.
Ang ganda. Isa na lang natira. Isang breast. Isang wings.
Magtitira ka ba?
Hindi. <laughs> Minukbang ko na eh.
Pag sinabi yung mukbang, ah, mukbang, mukbang.
Mukbang.
Ha?
Mukbang.
Ubos yan. Parang, uh, depende sa kaya.
Depende. Hmm. French fries na lang oh. Ah, ah. Sabi ko sa'yo, kaya ko magsalita dito kahit ano. Kahit maraming tao. Hindi ko naman kilala, hindi ko naman kilala yun.
Okay lang tong pwesto natin.
Sabi nga nila,
Okay lang yung pwesto natin kasi sa gilid tayo.
kaya nga hindi, hindi naman ako mahihiya eh. Basta wag mo lang silang pakialaman, wag ka rin nilang pakialaman <laughs> yun. Kain tayo, dali. Oh. Oh. Isa na lang. Isa na lang. Isa na lang. Tingnan mo naman ang balat. <laughs> May tumitingin.
Hmm?
<laughs> May tumitingin sa likod ko. Oh.
Wala, wala, wala.
Mas masarap pa guys sa mga sa Jollibee. Oh. Naubos ko na yung buns ko, yung ano na lang. Busog na ako ah.
Ang haba na pala.
Hmm? Kaya nga, i- i-ano mo, i- i-forward mo yung mga i- i- i-slow mo mo lang yung nagsasalita ka, tapos yung mga, mga ano, forward. Pwede naman yun, di ba? Na-edit yun, di ba?
Diretso ko na yan.
Edit kong.
Diretso bura.
<laughs>
<laughs>
Bakit?
Sa F B yan, sa F B. Di ko i-edit yan.
Uh, yung kanina, sa ano yun? Sa YouTube yun.
So,
Maganda yung kulay niya, no? Mag-iba-iba kulay yung salamin.
oh. Buksan din natin ito. Sayang.
Guman ako.
Hmm?
Kaya mo ito? May ka pa inom?
Hindi sa akin. Sa likod. Ah. Busog na ako. <laughs> Naubos ko na yung isang ano, yung isang ha? Kunti, wala na, kunti na lang. Bye. Bye. Bye-bye.